Tingnan mong mabuti ang larawang ito. Halos alas 3 na ng madaling araw ng ika-24 ng Mayo, 2025. Tatlong maliliit na tuldok ang pumapagitna sa dilim sa ibabaw ng Tokmak. Isang teritoryong Ukranyano na okupado ng mga Ruso. Ang nakikita mo ay hindi mga ibon. Tatlong drone ng Ukranya ang papalapit sa isa sa pinakamahalagang target ng makinang pandigma ng Rusya. Itong tren na nakikita mo sa mga larawan, nagdadala ng 560 toneladang gasolina. Sapat na ito para mag-supply ng gasolina sa dalawang batalyon ng Russia sa loob ng isang linggo. Ngayon, pansinin mo kung paano kumikislap ang lokomotiba sa dilim. Iyan ang kanyang thermal signature. Ganyan kung paano nakikita ng mga drone ang kanilang mga target sa dilim. Ang tren na ito ay isang asset na pang-logistics na nagkakahalaga ng milyon-milyong dolyar at halos maaatake na ng mga kagamitang mas mura pa sa isang iPhone. Sa eksaktong 87 segundo, ito ay magiging isang haligi ng apoy na 200 metro ang taas. Pero narito ang dahilan kung bakit talaga ito pambihira. Hindi natin pinag-uusapan ang mga misil na milyon-milyong dolyar ang halaga. Ang tinutukoy natin ay mga drone na gawa sa mga piyesang madalas mong makita sa internet. Ang bawat isa ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 1,600 dolyar. At ang nangyari dito ay hindi tsamba, kundi isang pagpapakita ng naghihintay sa hinaharap. Tingnan mo kung paano mabilis na kumalat ang apoy mula sa isang bagon papunta sa isa pa. Ang mismong disenyo ng tren na ginawa para sa pinakamainam na kahusayan ay ngayon bumabalik laban sa mga Ruso. Ang resulta? Isang mahalagang ugat ng supply para sa Rusya ay tuluyang naparalisa ng ilang linggo. Pero ang nakita mo lang ngayon ay ang dulo pa lang ng yelo. At ipapakita ko sa iyo ang dahilan. Nagsimula ang lahat sa isang bagay na parang biro lang sana kung hindi totoo. Dahil dito, lumikha ang Ukranya ng isang panibagong puwersa panghimpapawid kahit wala silang mga karaniwang eroplanong panlaban. Ginawa nilang mga nakamamatay na sandata militar ang mga komersyal na drone mula China. At sa gitna ng mga operasyong ito ay ang DJI.
Mavic 3, isang karaniwang drone na maaari mong bilhin sa Merkado Libre sa halagang 40,000 piso. Pero narito ang kabalintunaan na kakaunti lang ang nakapansin. Ang kakayahang militar ng Ukranya ay nakadepende sa mga desisyon ng gumawa ng kagamitang ito. Sa ibang salita, nakadepende ito sa isang kumpanyang Tsino. Ngayon, pag-isipan mo ito. Itinigil na ng DJI ang paggawa ng Mavic 3. Lahat ng unit na napunta sa larangan ng labanan ngayon ay galing na lang sa natitirang mga stock. Isipin mo kung ang depensa ng bansa mo ay nakasalalay sa isang banyagang kumpanya ng teknolohiya at sa mga desisyon nito kung anong produkto ang gagawin. May isa pang problema. Ang kapalit, ang Mavic 4 ay itinuturing na masyadong komplikado para sa mga karaniwang sundalo. Pinilit nito ang isang malawakang pag-aangkop sa buong sistemang militar ng Ukraine na itinayo sa paligid ng pagiging simple ng Mavic 3. Ngayon, kailangan kong sabihin ang isang bagay. Ang Mavic 3 na nakikita mo sa mga larangan ng labanan ay binago ng mga Ukranyano. Hindi sila katulad ng mabibili mo sa tindahan. Nilagyan nila ito ng Hasselblad na kamera na may 20 megapixels at 28 beses na hybrid zoom. May ilang eksperimental na bersyon na nakakakuha ng digital zoom na hanggang 56 na beses. Ang piling mga unit ay nilagyan ng thermal cores na nagpapahintulot ng thermal recognition at heat detection sa gabi. Ang mga drone na ito ay lumilipad sa 68 kilometro bawat oras, na may oras ng paglipad na hanggang 46 na minuto na kayang mag-operate sa taas na hanggang 6,000 metro sa ibabaw ng dagat. Pero ang pinakamahalaga, na-modify ang mga ito gamit ang isang software na nagbibigay daan sa kanila na makaiwas sa mga sistema ng deteksyon ng Russia na karaniwang sumusubaybay sa mga DJI drone. Ngayong kilala mo na ang mga pangunahing tauhan, hayaan mong ikuwento ko kung paano gumana ang operasyong ito. Nakakamangha talaga. 5 drone perpektong nagtrabahong magkasabay. Isang DJI Mavic 3 na pangrekognisyon ang nakalutang sa 8 kilometro ang layo, nagbibigay ng real-time na thermal na pananaw. Tatlong attack drone na gawa mismo ng mga Ukrainian ang nagsagawa ng mga eksaktong pag-atake. Isang ikalimang drone ang nakareserba sakaling may magkamali. Pero habang isinasagawa ang operasyon, nang nasa 3 kilometro na lang sila bago sa target, may nangyaring hindi inaasahan.
Isang sistemang Ruso ng electronic warfare na tinatawag na LIR-3 ang nakadetect ng mga signal ng mga drone at sinimulan nitong subukang pabagsakin ang mga ito. Ang sistemang ito na nakakabit sa isang truck na Kamaz ay kayang i-block ang mga signal ng Global Positioning System at kontrol ng mga drone sa loob ng 30 kilometrong radius. Sinubukan muna ng mga operator ng Ruso ang isang malawakang pag-block sa pamamagitan ng pagpapadala ng malalakas na ingay sa iba't ibang frequency ng sabay-sabay. Nang hindi ito nagtagumpay, lumipat sila sa mas tiyak na pag-block na nagpo-focus ng matinding interference sa 2.4 na GHz na banda na ginagamit ng mga komersyal na drone. Pero alam na ito ng mga Ukrainyano at naghanda na sila para sa ganitong sitwasyon. Ang kanilang mga drone ay gumagamit ng frequency hopping na teknolohiya, nagpapalit ng frequency daan-daang beses kada segundo sa tatlong magkakahiwalay na frequency bands ng sabay-sabay. Ginagawa nitong halos imposibleng maharang ng mga Russian jammer ang signal. Ang pangunahing data system ay nagpapamahagi ng signal sa iba't ibang frequency, nagpapalit ng pattern hanggang 1,200 beses kada segundo. Ginagawa nitong sobrang hirap para sa mga puwersang Ruso na matukoy o maharang ito ng epektibo. Sinubukan ng mga Ruso na pekein ang Global Positioning System, nagpapadala ng mga pekeng satellite signal para lituhin ang nabigasyon ng mga drone. Pero napansin ng mga drone ng Ukranya ang hindi pagkakatugma sa pagitan ng datos ng Global Positioning System at ng totoong galaw, kaya automatikong lumipat sa backup na inertial navigation. Sa loob ng guidance computer ng drone, patuloy na sinusukat ng mga accelerometer at gyroscope ang bawat pagbabago sa bilis at direksyon. Ang unit na ito ng inertial measurement ay nagbibigay ng backup na navigation na hindi kayang i-block o dayain. Ngayon, gusto mo bang malaman ang isang nakakatuwang bagay? Naaalala mo ba ang LIR-3 na binanggit ko kanina? Gumagamit din ito ng mga drone para sa electronic warfare. Sa totoo lang, kinokontrol ng sistema ang hanggang tatlong drone na Orlan Jess para sa mga operasyon nito. Nagdadala sila ng mga jammer para supilin ang mga tore ng komunikasyon na ginagamit ng ibang mga drone. Ito ay lumilikha ng isang laro sa loob ng laro kung saan sinusubukan ng mga drone ng Rusya na i-block ang mga drone ng Ukranya na maaari namang umatake sa mga drone ng Rusya. Ipinakita na ng mga puwersang Ukranyano ang kakayahan nilang gamitin ang sarili nilang mga drone na may first-person view para hanapin at sirain ang mga reconnaissance drone ng Rusya.
Ngayon, balik tayo sa operasyon ng sistema ng paggabay ng mga attack drone. Ang mga algorithm ng pagkilala ng larawan ay partikular na sinanay sa mga kagamitang pang-rails ng Rusya. Kahit walang tuloy-tuloy na input mula sa operator, kayang tukuyin ng sistema ang mga fuel tank wagon, kalkulahin ang mga ideal na punto ng tama at isagawa ang huling attack sequence nang nakapag-iisa. At doon, sa ganap na alas 2:44 na minuto at 30 segundo, tinamaan ng unang Ukrainian na drone ang ikatlong fuel tank wagon na may matinding epekto. Ang hollow charge warhead na may 2.5 kilo ay agad sumabog sa pagdikit. Sa impact, sumabog ang hollow charge at bumuo ng isang jet ng metal na mas mabilis pa sa bala, madaling tinutusok ang bakal ng wagon. At ito ay nagdulot ng isang matinding pagsabog na agad nagpasingaw ng daan-daang litro ng diesel. Ang sumunod na nangyari ay isang chain reaction. Iyon ay dahil ang mga tangke ng gasolina ay konektado sa pamamagitan ng mga sistema ng bentilasyon para mapantay ang presyon. Ang mga parehong sistemang ito na tumutulong sa normal na transportasyon ay naging perpektong daanan ngayon para kumalat ang apoy. Sa loob lamang ng 15 segundo, kumalat ang apoy mula sa ikatlong bagon papunta sa ikalawa at ikaapat na bagon. Walang ibang pagpipilian, napilitan ang tagapagmaneho ng tren na preno ang tren. Pero lalo lang siyang naging mas madaling target dahil dito. Pagkatapos noon, umatake ang dalawa pang drone. Ang pangalawang drone ay tumarget sa ika-6 na bagon, gamit ang usok bilang panakip. Ang pangatlong drone naman ay umatake sa hulihan ng tren. Sa loob lamang ng ilang minuto, lahat ng 560 toneladang gasolina ay nagliyab. Lumikha ito ng haliging apoy na 200 metro ang taas. At alam mo ba kung ano ang mas kamangha-mangha? Hindi ito isang ataking nagkataon lang. Sinubaybayan ng intelihensya ng Ukranya ang partikular na tren na ito sa loob ng 72 oras. At alam mo ba kung paano nila ginawa iyon? Gumamit ng lokal na sibilyan na may simpleng smartphone. Itong mga sibilyan na namumuhay sa ilalim ng okupasyon ng Russia at nilalagay sa panganib ang kanilang mga buhay, ang siyang tumukoy ng oras ng tren, bilis nito, at ang eksaktong sandali kung kailan ito magiging pinaka-vulnerable. Pinag-uusapan natin ang maikling panahon kung saan ang tren ay malayo sa depensang panghimpapawid ng Russia sa loob ng 15 minuto. Ang mga grupo ng sibilyan tulad ng Ateasian ay bahagi rin ng madilim na digmaang ito. Sila ay mga Ukranyano na naninirahan sa sinakop na teritoryo na araw-araw ay nilalagay sa panganib ang kanilang mga buhay.
Lumabas sila ng madaling araw at sinisira ang maliliit na kahon ng kontrol ng rails, mga simpleng bahagi ngunit napakahalaga. Kapag nasira ang isa sa mga kahon na ito, humihinto sa paggana ang mga signal ng trapiko at para sa kaligtasan, walang tren na maaaring dumaan hangga't hindi ito naaayos. Maaaring mukhang maliit lang, pero isipin mo, sinira mo ang isang kahon ng kontrol na nagkakahalaga ng 1,000 piso at napahinto mo ang mga tren na nagdadala ng milyon-milyong halaga ng kagamitan at supply. At nagdudulot ito ng matinding abala para sa mga Ruso, na inaabot ng ilang linggo bago makarating, matukoy ang problema, at maayos ito. Hindi pa kasama dyan na ginagawa nila ito habang nangangamba sa muling pag-atake sa kanila. Isa itong napakatalinong tatlong antas na estratehiya. Ang mga sibilyan sa lugar ang tumutukoy ng mga target at gumagawa ng sabotahe. Ang mga operator ng drone ay umaatake ng may eksaktong katumpakan. At lahat ng ito ay kinokoordina para tamaan mismo kung saan pinakamasakit para sa Rusya. Ang kanilang kakayahang maglipat ng mga tropa at supply. Gusto mo bang malaman kung bakit ito lubhang epektibo? Dahil ang Rusya ay pangunahing isang hukbo na umaasa sa mga tren na may napakalawak na teritoryo at masasamang kalsada, sila ay lubos na umaasa sa 85,000 kilometro ng mga riles ng tren para maglipat ng kagamitan at supply. Kapag nasira ang isang tren ng gasolina, hindi lang gasolina ang nawawala. Ang linya ng rails ay nababarahan ng ilang linggo, humihinto ang lahat ng iba pang supply, bala, pagkain at mga dagdag na tropa. Napipilitan tuloy ang mga Ruso na gumamit ng mga truck na mas mabagal, hindi kasing episyente at mas madaling atakihin. At sa pagkilala sa mga kahinaang ito, nakabuo ang Ukranya ng mas advanced na mga solusyon. Ang una sa mga ito ay ang mga drone na nakakabit sa pamamagitan ng fiber optic na kable. Hindi sila kayang i-jam dahil hindi sila gumagamit ng radio signal. Pangalawa, mga autonomous na drone na may artificial intelligence. Itinutok ng operator ang target sa screen, pinindot ang isang button, at kusa nang pupunta ang drone sa target kahit mawala pa ang signal. Ang kakayahang ito na lutasin ang mga problema sa loob ng ilang buwan, hindi taon gaya ng mga tradisyonal na hukbo, ay isang napakalaking kalamangan. Kumpara sa mga tradisyonal na military complex na umaabot ng dekada para makabuo ng armas, ang Ukranya ay nakakagawa nito sa loob lang ng ilang linggo gamit ang teknolohiyang sibilyan. At nakita natin ang mga resulta ng inobasyong ito sa lungsod ng Ukranya na Tokmak. Ang linya ng tren ay tuluyang nasira. Natunaw ng init ang mga riles, sinunog ang mga kahoy na tulay at nagkalat ng mga labi sa lahat ng dako. Aabutin ng ilang linggo bago maayos ng mga koponang Ruso.
At iyon ay kung magagawa nilang ayusin nang hindi muling inaatake. Isipin mo, tatlong drone na mas mura pa kaysa sa isang karaniwang kotse, nagawa nilang pahintuin ang isa sa pinakamalalaking makinarya militar sa mundo. Ang digmaang ito ay hindi lamang ukol sa Ukranya, kundi sa mga pamamaraan ng digmaan sa hinaharap. Tulad ng nakikita mo, ang digmaan sa hinaharap ay hindi na tungkol sa malalaking hukbo, kundi tungkol sa mga matatalino at nababagong sistema, kung saan ang isang murang drone na ginagabayan ng isang lokal na sibilyan ay kayang baguhin ang takbo ng buong labanan. Ngayon, gusto kong malaman ang opinyon mo. Sa tingin mo ba ang rebolusyon ng mga drone ay magbabago magpakailanman sa paraan ng pakikidigma? O kaya naman, makakahanap ba ng paraan ang mga tradisyonal na hukbo para makapag-adapt? Ilagay ang iyong komento sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang video na ito, mag-subscribe ka na sa channel at i-share mo rin ang video na ito sa mga interesado rin sa teknolohiyang militar. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli!